Dumating sila, and gusto ko lang i-clarify sa inyo, hindi yun V I P room. Tsaka, wala din nakalagay dun sa, ano, sa, sa bar na yun, bawal take video, bawal take camera, kasi violence yun. Kung may nakalagay dun sa ganyan, violence yung ginawa. Kung sinabi niyo namang respeto, hmm, huwag niyo hingin yung respeto ko. Kung kayo mismo gumagawa ng kabalastugan na hindi niyo nirespeto yung sarili niyo. Yun point ko dun. And then, nireach out naman ako ng babae. Okay sana kung makiusap ka. Parang binantaan mo ko. Aba, yung binantaan mo may I D. Ikaw. Ayun naman. Then sinabi mo, jowa mo. Girl, alam ko background mo. Bago ako nag-ano, nilam ko din yung background mo din. So wala ako dun. Pero nagbanta ka, ipapulis ka. I-clarify ko yung video. Pag-aralin niyo yung video. Kumanta kami. Hindi yun intention. Basta nag-upload ako noon. Uh, basta nag-upload lang ako doon. Hindi ko expect yun na magba-viral, maraming mag-share. Yun yun. Then, yung, yung video na yun, wala naman din nakahubad. Walang nakahubad doon. Walang mali siya doon sa video ko dahil nga nag-ano kayo. Kayo gumagawa ng kabalastugan. Alangan naman kami yung mag-a-adjust.